Aries, magsisimula sa umaga ang oras ng mga buenas ng 4 a.m. hanggang 7:10 a.m. at may ikatatalo na negatibong minuto na 51 minutes na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang umpisa ng iyong oras na buenas ay 1 p.m. hanggang 4:10 p.m. at may negatibong minuto na 55 minutes na kayang magbigay sa iyo ng pagkatalo. Simula ng 9 p.m. hanggang 12:15 a.m. ang mga oras mong buenas sa gabi at may negatibong minuto na 53 minutes na magagawa ka mabigyan ng pagkalito para matalo. Dilaw na kulay ang dapat iiwasan mo ngayong araw. Taurus, sa umaga ang oras mong buenas ay magsisimula ng 5 a.m. hanggang 8:15 a.m. at may negatibong minuto na 53 minutes na pwedeng magbigay sa'yo ng pagkalito para matalo, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay muling uulit ang iyong mga oras na buenas simula ng 1 p.m. hanggang 4:10 p.m. at may negatibong minuto na pwede ka mabigyan ng kamalasan na 52 minutes. Sa gabi, ang mga oras mong buenas ay simula ng 7 p.m. hanggang 10:15 p.m. at mayroon na naman negatibong minuto na 54 minutes na siyang gagawa para ikaw ay malito sa paglalaro. Player ang dapat mong iiwasan, na kung magsalita ay bastos. Gemini, ang simula ng oras na buenas sa umaga ay mag-uumpisa ng 6 a.m. hanggang 9:05 a.m. at may negatibong minuto na 53 minutes na siyang magbibigay sa'yo ng kamalasan, ang bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang simula ng iyong oras na buenas ay 2 p.m. hanggang 5:15 p.m. at may negatibong minuto na siyang magbibigay sa'yo ng pagkatalo na 54 minutes. Sa gabi ang umpisa ng iyong oras na mga buenas ay 7 p.m. hanggang 10:15 p.m. at may negatibong minuto na 53 minutes na siyang gagawa na ikaw ay malito para matalo. Brown na kulay ang iyong iiwasan ngayong araw. Cancer, ang mga oras mong buenas ay magsisimula ng 5 a.m. hanggang 8 a.m. at may negatibong minuto na kayang magbigay sa'yo ng pagkatalo na 54 minutes, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon muling uulit ang oras ng mga buenas sa 2 p.m. hanggang 5:15 p.m. at mayroon negatibong minuto na 56 minutes na talagang magbibigay sa'yo ng pagkalito sa paglalaro.
At sa gabi ay uulit ang mga oras mong buenas simula ng 8 p.m. hanggang 11:15 p.m. at muli ay mayroong 55 minutes na negative na pwedeng magbigay sa'yo ng pagkatalo. Leo, ang umpisa ng iyong oras na buenas sa umaga simula ng 4 a.m. hanggang 7:10 a.m. at mayroon negatibong minuto na 53 minutes na talagang magbibigay sa'yo ng ikatatalo, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay magsisimula ang oras mong buenas mula 4 p.m. hanggang 6:10 p.m. at mayroon namang negatibong minuto na 52 minutes na pag-iingat dahil kayang magbigay ng pagkatalo. Sa gabi, ang umpisa ng buenas na oras ay 8 p.m. hanggang 11:10 p.m. at mayroong negatibong minuto na 56 minutes na magbibigay sa'yo ng pagkalito. Pag-iingat sa iyong mga napanalunan ang dapat mong gawin ngayong araw. Virgo, ang oras mong mga buenas ay mag-uumpisa ng alas 7 a.m. hanggang 10:10 a.m. at may negatibong minuto na 55 minutes na kayang magbigay sa'yo ng kamalasan, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay mayroon ka na namang oras na buenas na simula ng 2 p.m. hanggang 5 p.m. at may 55 minutes na negatibong minuto na kayang magbigay sa'yo ng kamalasan. Sa gabi ang oras namang buenas ay magsisimula ng 8 p.m. hanggang 11:15 p.m. at may 53 minutes na siyang magbibigay sa'yo para ikaw ay malito sa paglalaro. Mga berdeng kulay ang iyong iiwasan ngayong araw. Libra, ang simula ng oras na buenas sa umaga ay mag-uumpisa ng 7 a.m. hanggang 10 a.m. at may negatibong minuto na 55 minutes na siyang magbibigay sa'yo ng kamalasan, ang bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang simula ng iyong oras na buenas ay 3 p.m. hanggang 6 p.m. at may negatibong minuto na siyang magbibigay sa'yo ng pagkatalo na 57 minutes. Sa gabi ang umpisa ng iyong oras na mga buenas ay 8 p.m. hanggang 11:15 p.m. at may negatibong minuto na 50 minutes na siyang gagawa na ikaw ay malito para matalo. Huwag kang masyadong magbabalato dahil baka ang swerte mo ay kanilang makuha. Scorpio, ang mga oras mong buenas ay magsisimula ng 4 a.m. hanggang 7:20 a.m. at may negatibong minuto na kayang magbigay sa iyo ng pagkatalo na 52 minutes, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon muling uulit ang oras ng mga buenas sa 1 p.m. hanggang 4:05 p.m. at mayroon negatibong minuto na 55 minutes na talagang magbibigay sa iyo ng pagkalito sa paglalaro. At sa gabi ay uulit ang mga oras mong buenas simula ng 7 p.m. hanggang 10:15 p.m. at muli ay mayroong 55 minutes na negative na pwedeng magbigay sa'yo ng pagkatalo. Gold na kulay ang dapat iiwasan muna ngayong araw. Sagittarius, ang umpisa ng iyong oras na buenas sa umaga simula ng 7 a.m. hanggang 10:10 a.m. at mayroon negatibong minuto na 55 minutes na talagang magbibigay sa'yo ng ikatatalo, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay magsisimula ang oras mong buenas mula 2 p.m. hanggang 5:10 p.m. at mayroon namang negatibong minuto na 50 minutes na pag-iingat dahil kayang magbigay ng pagkatalo. Sa gabi, ang umpisa ng buenas na oras ay 8 p.m. hanggang 11:15 p.m. at mayroong negatibong minuto na 53 minutes na magbibigay sa'yo ng pagkalito. Capricorn, ang oras mong mga buenas ay mag-uumpisa ng 7 a.m. hanggang alas 10:05 a.m. at may negatibong minuto na 53 minutes na kayang magbigay sa'yo ng kamalasan, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay mayroon ka na namang oras na buenas simula ng 2 p.m. hanggang 5:10 p.m. at may 52 minutes na negatibong minuto na kayang magbigay sa'yo ng pagkalito. Sa gabi ang oras namang buenas ay magsisimula ng 8 p.m. hanggang 11:15 p.m. at may 55 minutes na siyang nagbibigay sa'yo para ikaw ay malito sa paglalaro. Aquarius, magsisimula sa umaga ang oras ng mga buenas ng 6 a.m. hanggang 9:10 a.m. at may ikatatalo na negatibong minuto na 52 minutes na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang umpisa ng iyong oras na buenas ay 1 p.m. hanggang 4:15 p.m. at may negatibong minuto na 50 minutes na kayang magbigay sa iyo ng pagkatalo. Simula ng 7 p.m. hanggang 10:15 p.m. ang mga oras mong buenas sa gabi at may negatibong minuto na 53 minutes na magagawa ka mabigyan ng pagkalito para matalo. Dapat ay huwag kang masyadong magbalatan ang iyong panalo dahil doon ka mabilis maubusan ng buenas. Pisces, sa umaga ang oras mong buenas ay magsisimula ng 5 a.m. hanggang 8:15 a.m. at may negatibong minuto Na 54 minutes na pwedeng magbigay sa'yo ng pagkalito para matalo, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay muling uulit ang iyong mga oras na buenas simula ng 1 p.m. hanggang 4:15 p.m. at may negatibong minuto na pwede ka mabigyan ng kamalasan ng 53 minutes. Sa gabi ay muling uulit ang mga oras mong buenas simula ng 9 p.m. hanggang 12:15 a.m. at mayroon na naman negatibong minuto na 50 minutes na siyang gagawa para ikaw ay malito sa paglalaro.